Good afternoon mga kataratitat. Day two namin ngayon dito sa hospital. At time check po tayo ngayon is four thirty na ng hapon. At kami lang dalawa dito sa loob ng room. Oo, natutulog. Hmm? Ang himbing ng tulog dahil hindi yan nakakatulog sa gabi. Dahil sinabi, sinasabihan ko siya na matutulog siya sa gabi. Ayaw daw niya dahil parang hindi daw niya, ano, balisa daw siya dahil hindi daw bahay namin. Ayan po, kain tayo ng Skyflakes kasi nagutom ako. Hindi naman ako kakain ng, ng mauna sa kanya. Meron siyang ano, pagkain na sa kanya. Binibigay dito ng ano, dito sa hospital. Kain tayo ng Skyflakes. Oh, kumakain ako. Po yung pagkain na ibinibigay nila. Pero kanina pa tong ano, tanghali. Pananghalian na ubos na to. Ayan, ubos na yan. Kanina yung tanghalian. At maya-maya ay maghatid na sila ng para pang hapunan. Ayan, kumakain ako ng Skyflakes. Kain tayo po mga kataratitat. Ayan. Dahil nagutom ako. Meron ako diyang kanin. Ayan o. Oh. Ayan. At saka merong ulam. Yung sa kanya is iba lang yan. Ayan, dyan na nilagay yung bag naman. Saka dito sa loob. Kabunot. Mm. Ayan. Toothpaste, toothbrush. Saka yung pagkain, binigay naman kanya. Meron ding ulam dyan. Ayaw pa mag-focus. Ayan, merong ulam. Tsaka yan, tubig lahat yan. Tubig, reserbang tubig. Yan, importante yan. Kami lang dalawa. Ayan. Ayan. Ayan po yung ano, nebulizer. Maya-maya ay mga alas siyete siguro. Mag-ano naman siya. Na, ang tawag niyan, paaso sa amin. Ayan. Kahimbing ng tulog. Ayan yung mga ano niya, oh. Ayan po mga kataratitat, tawang-tawa talaga ako sa aking, ano, sa aking vlog ngayon, sa video na to dahil inulit ko po to dahil hindi pala naka-play, no? Ayun talaga. Tanga-tanga. <laughs> Hindi naman siguro sa tanga. Kaso lang ano, um, hindi ako nakatulog. Ng ano na, sa bahay pa nga hindi ako nakatulog ng gabi dahil gabi yun, ano ng kanyang hika. At ayun, ngayon ay wala pa akong tulog at hindi naman ako natutulog kapag ito ay natutulog dahil natatakot ako na baka yung ano, yung kanyang, ayan o, oh, kanyang dextrose sa kamay, yung kanyang dextrose sa kamay is maano ya, mahahablot, yung ma, ano niya ba, mabunlot. Mm. Ayoko naman. Kaya binabantayan ko lang. Ah, mamaya pala, ah, kami lang dito mag-isa, ah, kami lang dito dalawa. Kasi umuwi yung papa niya at saka yung dalawang kapatid niya, umuwi sa bahay. Ayun, nandun sila sa bahay. Tapos, kasi Bawal dito yung ano, ayan, meron dyan nakalagay sila, bawal dito yung ano, yung maraming nagbabantay. Dapat lang is ano, isa. Kung ito lang yung ano, yung bata, yung babantay mo isa o dalawa pwede. Ayun, yung matanda, eh, dalawa pwede dahil yung matanda pag binubuhat, mabigat yun. Ayan. Kaya dalawa yung nagbabantay. At saka isa pa yung pinaka ano ko dito, pinaka struggle in life. No struggle talaga. Struggle sa life is walang signal. Ayan. Walang signal talaga dito. Um, ano, Globe kasi ako, pero, pero iwan ko kung Smart, kung merong signal dito yung Smart. Pero Globe, wala talagang signal dito. Nag-iipis talaga, hindi ka makapag-chat, hindi ka makapag-text, ayun, hindi ka makapag-update ng mga buhay-buhay or life mo dito. Ay, charot. Hindi ka makapag, ano, text talaga. Dahil wala talagang signal. Meron din naman wifi doon sa labas, pero nandun sa labas, tapos ang layo. Tapos nang ano, naghulog daw sila doon, tinistingan nilang maghulog. Tinry nilang maghulog doon. Eh, wala namang ano, wala namang signal. Ayun. Gumalaw siya. Ayan, pagalaw, dala lahat yung ano, yung dextrose niya. Ayan. Check ko pa na yung kanyang likod, iba pa. Ano, baka yung likod siya is basa. Hindi pwedeng basa, bawal yun. Dahil yun nagkakaubo. Ayan, na-admit kami dahil nag, ano yan, dahil sa ubo. Tapos yung ubo, matigas yun. Ano, merong sipon, ayan, hinika. Kaya ayun, dinala ko na lang dito dahil magagabi na. Eh, ako naman nanay, nananay, pagdating sa anak ko, eh, matakutin ako. Dahil kapag gabi, yun yung talaga yung pinakaayaw ko, yung papunta ng gabi. Tapos meron pang mga, ano, merong sakit na dinadama yung isa sa pamilya ninyo. Ayun yung ayaw ko, ayaw ko talaga. Dahil kung ako yung, ano, ako talaga yung masunod. Ako yung talaga. Ako talaga. <laughs> Ako talaga. Charot. Ah, dadalhin ko talaga sa hospital. Yun. Yun yung pinakamaiging, ano, desisyon. Huwag ka lang dadalhin sa hospital dahil, ano, hindi mo alam sa gabi kung ano yung mangyayari. Mabuti na nandito sa hospital dahil meron siyang mga, ano, meron, ma-monitor, meron siyang mga bulong na, ano, na binibigay, na ano, kung ano ang dapat gawin, ayun. Kaya dinala ko na lang. Ayan, oh. Mga kataratita, at dalawang bed yung bakante dyan. Tapos doon sa last na bed na yon, meron dyang bata na kaano niya din, kaedad. Noong kahapon, oo, pero ano yun, ah, ni-refer sila kasi hika din daw. Tapos sumasakit yung tiyan, hika, sumasakit yung tiyan, pero perte yung ano, todo talaga yung ano ng, todo talaga yung kalabog ng dibdib ng ano, ng batang yun. Kaya ayun, ni-refer yun sa ano, hindi ko siya kinuha ng ano kahapon kasi baka Bawal yun. Hindi tayo magkukuha ng mga video sa mga taong hindi nagpapa-video, hindi buo sa loob nila at hindi tayo, uh, walang permiso. Ayun yung ano, pinaka point doon, pinaka maikling ano words, yung walang permiso sa isang tao, huwag tayong kumuha ng video dahil baka hindi natin alam, ayaw nilang magpa-video. Ayun. Ayun lang po.